So hi guys! Ayan, pakita ko lang sa inyo, ito nang buhay ko ngayon. Tiga tabas na lang ako ng mga damo. Kaya naman magtatabas tayo ngayon ng damo. Nakita nyo ba yung mga damo na yan? Ayan ang kinontrata ko para magkapera ako. Ay, siyempre, kailangan muna natin yan itabi bago natin tabasin. Ang talas ng pantabas ko, di ba? Super talas. Kailangan guys, para hindi sabitan, matalas yung ano mo. Nakikita nyo ba? Kailangan makita nyo yung ginagawa ko. Ayan. Para matuto kayo. Nakikita nyo ba? Ayan, di ba? Kailangan matrim lang natin ang mga damo-damo na yan. Tingnan ko muna guys, parang tumama sa bakal. Ayun, nayupi nga. Tumama sa bakal yung ano ko. Pero may reserba naman to. Yun lang talagang iingatan nyo kapag may bakal. So, hindi talaga siya pwede.
O, di ba? Tingnan nyo ang natriman ko dito pa sa kabila. Sa kabila naman tayo. Ayan, marami kasing damo, di ba? Pak. Oh. Kailangan natin i-trim. Kailangan maingat lang kayo kasi maraming damo o kaya ay maraming ano, bato o kaya mga bakal kasi masisira yung ipin ng ano. So ayan lang guys, pinakita ko lang sa inyo for today's video. Bye! Thank you for watching.